Donny Pangilinan, nabubulol daw kapag kausap si Belle. Intense na intense nga talaga kapag magkasama. Pero kapag hindi nga raw ay talagang kapansin-pansin na gusto niyang makausap palagi si Belle Mariano. Kilig na kilig na nga ang maraming bablis kay Donny Pangilinan dahil sa kanya mismo nailalabas at nadudulas ang mismo nga nilang estado. Kung sana'y umani na nga agad ito ng samot-saring komento. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing video.
Ah, kumusta ka man nan- ah, kumusta ka naman dyan?
At sabi pa nga sa caption, was rewatching hashtag DonBelle Kumu Lives cause I miss them so much and them just low-key flirting with each other here. That's nabubulol kasi ako pagdating sa iyo. Na talaga nga namang agaw atensyon sa social media. Umani pa nga ito ng samot-saring komento galing mismo sa mga netizens at mga bablis. Dahil talaga nga namang excited na excited si Donny na makita palagi itong si Belle, na talaga nga naman ngayon ay nagtitrending na at pinag-uusapan.